Lamisa.
Hala, hello mga lods. May nakita akong ano dito. Lataran ng ano, ng karning baboy. Ang laki-laki, parang gitara ang porma dito na wow. Tingnan niyo, guys, tingnan niyo mga lods, oh. Guitar ang porma sa ano, sa tadtaran. Ano ba yung sa Tagalog ng tadtaran?
Misa. Misa, misa.
Misa.
Misa
Oh, tapos andito yung may-ari, oh, nakaupo-upo na. Naghanap na siya kung ano, kung sino ang makainom niya dito para may ilapag dito, oh. Lapagan dito ng misa. Oh, pormang gitara. Hindi basta-basta to gagawin. Sino ang gumagawa ato nito, kuya? Ikaw?
Obstruct ang iyang kwan, shape, obstruct shape. Wala naggawa, gikating siya porma gitara.
Ah.
Pagkating sa kahoy, paglabas porma gitara. Natural shape.
Kaya ang galing.